Hello everyone! Good afternoon. Today it's Tuesday here and it's 2:29 p.m. So this is William. He is almost in a few days he will be 10 months old. So ito pala yung bagong cranial helmet ni William. So meron siyang dating cranial helmet. Ito yung dati niyang cranial helmet. So ganito siya i-open. Parang i-ganun lang. Ilagay mo lang siya dito sa ulo. And, are you okay? You okay? And then, maka-close mo na siya. Ganyan siya pag i-open. So, this one, first 1 month niya, first month niya lang itong ginamit is, meron siyang problem. Ang problem niya is, meron siyang red spot sa side, and dito sa side, and dito sa forehead niya. So, na-vlog ko na ito before na meron siyang red spot. And nagkaroon ng blisters, and then naging nana, and then, hindi niya nagamit ito ng 2 weeks. So, within 1 month na period is 2 weeks niya lang ito nagamit. So, parang useless lang. So, nung nag-clinic kami ulit, napunta kami sa clinic ulit or sa pinagawaan niya nito is nag-update sila. So, mineasure yung ulo niya ulit for after 1 month, tapos kinuhaan siya ng exact or sizes. So, dito is nauuga to siya, kaya siya nagkakaroon ng blisters. Kaya niyang alisin, kaya niyang tanggalin, kaya niyang magalaw, lalo na pag humiga siya. So, gumagalaw siya. So, this one is hindi siya nagalaw. See? Ito yung bago nilang update. So, bago daw ito nila na product, bago itong gawa, bagong design. Ay, sorry. Ay, sorry. Ay, sorry. Kulit. So, pag naka ilang days na siya ngayon since Thursday, kailangan niya na ngayon is 8 hours wearing and then 1 hour off. And then repeat after before bedtime. So, today is supposed to be mag-bedtime use na siya, pero pinagamit ko na siya 2 days ago. Kasi nga, para hindi kami mahuli sa kanyang sizing sa kanyang ulo. So, wala namang problema kasi since Thursday, wala siyang rashes, wala siyang pamumula. Kasi fit sa kanya, hindi siya nagagalaw, hindi niya kayang tanggalin. Pero ito is better because madali lang siyang tanggalin at madali lang din siyang isuot sa kanya. So, kahit na nagre-resist siya, kaya nang ilagay sa kanya. So, ganito yung itsura niya pag tinanggal to. Push the button! So, ganyan. Look. Grabe yung ano niya. So, every time na i-remove ang cranial helmet is kailangan i-check yung kanyang skin. So, wala siyang rashes, wala siyang redness so far.
Anak, that's dirty! And grabe yung kanyang pagpapawis. Look naman. So, kung sa atin nga, pag nag-helmet tayo ng motor, <laughs> parang naayaw natin eh kasi una sa lahat is mainit, nagpapawis ka. Tsaka namumuo na ano yung pawis mo sa loob. So, ito yung kanyang <laughs> itsura. Makapal din kasi yung buhok niya kaya siya nagpapawis. So, sa helmet na to is ganito. Same pa rin sa dati. Styro siya sa inside and plastic outside. And then, ganito lang siya i-close. And then, pag nagpok na ganun, close mo na. Hindi na siya maalis. So, open. Open na, ganyan lang. So, madali siyang ilagay. Madali lang siyang iganon sa ulo niya. Pero itong isa, talagang ang hirap. Pahirapan kami, oh. See? Pahirapan kami. Nasasaktan yung dito na side niya. Kaya, ayaw niya to. So, buti na lang is warranty covered ito. So, ito yung second nila na sizing kay baby. And also, na ang kagandahan dito is meron siyang butas-butas. Meron siyang kunting ventilation. So, meron siyang hangin na makakapasok. So, dito is iba yung design nila. Look. Iba yung ano sa ulo. Parang dito na pinufocus yung ano niya. So, ang sabi nila, pinipiga ba daw yung, ang tanong, pinipiga ba daw yung utak? Or napipiga daw ba daw ang utak pag nagsusuot nito? Eh, hindi po, kasi ang cranial helmet is for the shape of the head. Halimbawa, yung lobo, or pagpalagay natin na yupi yung part ng lobo, or kailangan natin dagdagan ng hangin para maging perfect, perfect na circle. So, ganito din sa cranial helmet. So, yung malaki na na ulo niya or size ng ulo niya, pinipigilan na yun. So, i-compress na yun and then napipigilan na yun sa paglaki. While yung ibang sides na hindi siya totally formed, lumalaki siya. So, yung na-form na is napipigilan yung paglaki or pag-resize, yung hindi pa siya na-form is na-form, nako-correct. So, ito yung kagandahan ng cranial. Yun nga, may kamahalan. So, ganito yung itsura niya. Pinapahinga ko siya minsan kasi ang init, napapawis siya. Baho. Meron tong nilalagay na powder para iwas sa rashes din or tawag nito. Ito yung powder niya. Parang cornstarch. Para iwas or to prevent for soothing moisture absorption. Para hindi masyadong magpawis.
Ayan. So, ito yung kanyang bagong helmet. Para sa akin, mas okay to at saka mas better than the previous one. Kasi today, ito is wala talaga siyang rashes. Kasi kahit na 24 or overnight na ginagamit niya, pag natutulog siya, pinagamit ko na siya ng 2 days. Wala talagang nag-develop na pamumula. While the other one, while this one from previous one, pag natutulog siya, minsan pumupunta sa taas, minsan napupunta dito sa taas, minsan bumababa, natatabunan yung mata niya. Kasi nga, hindi siya as in fit sa ulo niya. So, dito is perfect ang pagka, ano. So, paano ko ito ilagay? So, tinatalian ko muna yung buhok niya para hindi sagabal sa kanyang helmet. Or dito banda. Tapos, lalagyan ng cornstarch or powder. So, kakalagay ko lang ng powder. Neto. Tapos, ganito lang. Paglagay. So, dapat naka-line sa eyebrow niya. Tapos, hindi man lang siya gumalaw. At saka, hindi man lang siya nag-react. But this one, ako, pahirap pa. Ang hirap pa ipaano sa kanya, ipasuot. Ito is, ano, walang kahirap-hirap. Hindi siya nagre-resist. And sabi ng clinic, yung doktor nga, sabi sa clinic ko na mga 2 months na lang siguro. Or nasa, anong tawag nito, may 90%, 92% niya na part na nag-aano na size is kailangan namin ng 89 or 88 ba yun? Or 89 or 90, okay na. I-stop na naman ang paggamit nito. So, this is it. Ito yung kanyang situation sa kanyang ulo pag nagagamit ng helmet. Super init. Kahit ako, hindi ko kayang magsuot ng helmet while natutulog. Yun lang. Gusto lang namin i-share yung kanyang experience for using a cranial helmet. I hope na this video is kapagbigay alam sa mga first time mama, first time mother out there na gustong i-correct ang kanilang, sorry, gustong i-correct ang head shape ng kanilang baby. So, that's it for today, and thank you so much for watching. Bye-bye na, nak. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Say bye-bye.